Ha, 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 mas mataas ka pa nga sa SC, Cielo Magno. Alam niyo po, sa sistema ng demokrasya, yan, dapat kayo nale-lecturan sa demokrasya. Hindi kayo nagpapaalipin sa mga institusyon at gobyerno dahil ang institusyon at mga gobyerno ay pinasusweldo ng taong bayan.
<chuckles>
At ang pinakamataas na institusyon sa isang democratic na lipunan ay ang citizenry. Kaya nga nandyan ang freedom of expression, karapatang mamahayag at karapatang mag-demand ng accountability. Kaya karapatan natin busisiin, himayin, at tingnan ang logic ng mga institutions na pinapasweldo natin. Kaya yes, mas mataas ang citizenry sa government. Isa kang slave. Slave <laughs> ng institusyon.
Sabada, Supreme Court welcomes criticisms of its own decisions.
<chuckles>
Okay? Hindi po yan bawal. Hindi rin naman nila sinasabi.
Kinakailangan yan ng bawat malusog na demokrasya. Dapat mo talagang kini-criticize ang gobyerno. Paano niyo malalaman kung ano yung demand mo kung hindi ka magsasalita?
Yan, okay.
<chuckles> Tayo yung nagpa-tax ng ina mo nga eh.
<clears throat>
<laughs> Ah, nagpapasweldo ka, dapat may kakayahan kang mag-demand ng accountability. So kung nakita mo na walang logic yung Supreme Court decision, sabihin mo. Ikaw nagpapasweldo dyan eh, diba? We should demand for the government that we deserve.
Ang mga decisions ng Supreme Court ay nababago.
Yeah.
Okay?
Kahit hindi nagbabago yung konstitusyon.
Wala silang sinabing lagi silang tama. Hindi nila sinasabi yan.
Kaya alam mo yan, this is my disappointment to many individuals. Kaya ako nagsasalita dito para mabago yung mga gantong perspektibo eh. Na you cannot question the Supreme Court dahil may alam yan kesa sa inyo.
Ay, hindi po. Hindi po. We can always question the Supreme Court at walang difference sa amin kundi sila yung na-appoint.
<laughs> Yeah. Diba? It's a political appointment.
But our
It doesn't mean they know more than anyone.
Oo.
Diba? As citizens nga, that's part of accountability. Hindi mas mataas ang institusyon sa atin. Ang citizenry ang mas mataas sa kahit anong institusyon dahil tayo ang nagpapasweldo, tayo ang nag-decide na mag-form ng government at ipasailalim ang mga sarili natin sa regulasyon ng gobyerno on the assumption that they will pursue our interest. And therefore, kaya yung konsepto ng relationship ng citizens and government, ganun po yun eh. We gave up a certain degree of our freedom to be governed by the government on the assumption that the government will work for us, for our interest. Ay, dapat na Tagalog. <chuckles> Ginive up po, ay isinangtabi natin yung ilang bahagi ng ating kalayaan, 'di ba? Para magbuo ng isang gobyerno. Dahil ang ina-assume natin doon, wala akong Tagalog ng ina-assume natin doon, yung gobyerno ay kikilos ng naaayon sa ating interes. Pero hindi yun palaging ganun. Kaya may mga mekanismo tayo bilang mga mamamayan na i-check yung gobyerno kung ito ba ay sumusunod sa mga interes ng taong bayan. At kung para hindi niyo makalimutan, bakit nga ba may gobyerno?
Hayaan mo na sila.
Sino ba ang hindi importante 'tong konseptong 'to, eh. Importante yung maintindihan natin yung citizenry, citizenship, and government. Hindi tayo nag-e-exist para magpaalipin sa gobyerno. Yung gobyerno ay nag-exist para pagsilbihan tayo. Kaya nga pinupondohan natin sila ng tax natin. So yung mga nagsasabi na huwag kayong mas marunong pa sa Supreme Court, karapatan natin bilang mga mamamayan na mag-demand ng accountability. At kung titingnan natin, paano ba sila nagde-decide? Ito ba ay pabor sa taong bayan? Interes ba ng taong bayan yung nasusulong dito? Ngayon, dito sa Supreme Court decision na 'to, napoprotektahan ba ang interes ng taong bayan, Prof. Dan? Ang pinakaimportante sa akin dito, and that this is where judicial politics come in, no? Titingnan mo yung analysis at yung pagkilos ng korte sa mga ganitong bagay. Nung time na nagkaroon ng Labugal case, when they declared mining unconstitutional, it's the same court that reversed itself and decided na, ay hindi, constitutional pala yung foreign ownership ng mga mining sa Pilipinas. So the same composition, it's the same justices, ang nagbago lang, na-re-elect na si GMA nun for a longer term ng pagka-presidente. And that's what you call judicial politics, di ba? And so this decision of the Supreme Court is a signal for me ng ano ba yung nangyayaring signaling from the different agencies and offices of the branches of the government, 'di ba?
We can disagree with the court, pero hindi ibig sabihin hindi ako susunod. Eh, di ba? I think the Senate cannot proceed dahil may desisyon na. Pero tingin ko may mali sa desisyon na 'to.
Yeah, exactly.
<chuckles> And that's fine. Kahit ang Supreme Court, wini-welcome niya yung mga criticism.
It's part of democracy, 'di ba?
Yeah. Hindi.
So, para po sa mga ordinaryong mamamayan, tingin ko ay dapat hindi tayo manahimik. It's actually our right to question decisions like this, katulad ng sinasabi ko. Tayo dapat natatakot sa mga institutions natin because tayo ang bumubuo ng gobyerno at tayo nagpapasweldo sa gobyerno. Kung may nakikita tayong hindi na aayon sa logic, sa konstitusyon ng mga decisions, even if it's the Supreme Court, you can question it dahil tayo ang mamamayan. At itong mga basehan ng impeachment kay VP Sara ay tingin ko dapat patuloy na dinidiscuss at nagkakaroon ng konkretong policy actions, 'di ba? Natutok tayo dito sa impeachment complaint, natutok tayo sa pagsisimula ng impeachment process, ng hearing sa Senado. Ngayon magsisimula ang budget, tumutok tayo sa pagpapa-abolish ng confidential fund.
Trolls, sumama kayo sa'min dito, 'di ba?
Unless
Kasi sabi niyo sa kanya hundred of millions lang yung kay Sara, yung sa presidente bilyon-bilyon. Oh, para naman ano, 'di ba? Manawagan kayo to abolish confidential fund. Oh, 'di ba?
Mm.
Oh, 'yan. Ano pa yung mga pwede nating gawin? Magkakaroon ng motion for reconsideration. Let's see kung ano yung mangyayari. Pero, yun, tuloy-tuloy lang. Hindi kailangan manahimik kahit na may mga obsessed diyan na magpatahimik. Eh, dahil kailangan natin i-exercise yung karapatan natin bilang mga mamamayan at bilang mga taxpayers dahil tax ng ina mo, dapat binabantayan mo.